Yun guys, magandang gabi po sa ating lahat mga Lord.
So yun mga kadol, no, nandito po tayo sa gubat, no.
Nandito na po tayo sa gubat.
Uh, patuloy pa rin natin, no, tutugisin po yung kasamahan po nila Supremo, no.
Hanapin natin yung pumapasok sa katawan ni Mang Kiting.
So uh, sobrang delikado po ito mga kadol dahil uh, sobrang lakas po yung mga uh, kampo ng kadiliman, no.
Ayan. Tatlo kami ngayon. Nandito si Mang Kiting at saka si Tokyo the Explorer.
So mga dyablo. So ang dami kong natuklasan doon. At uh, basta ang dami mga kadol, hindi lang po tiyanak, uh, mayroon din kalahating uh, ahas, no, ahas, kalahating tao, no.
So ayun. Ayun talaga ito.
So hindi pa, sobrang dami po talaga mga kadol, hindi ko ma-imagine po dahil uh, sa sobrang uh, pagod na po yung katawan po natin. So ngayon, uh, tatlo po kami ni si Smoke.
Ayan si
Sa likuran po natin ni Smoke Creepy Adventure ba bro?
Bro, magandang gabi po.
Ayan. Yan si Smoke mga kadol.
Ayan.
Bro, pakilala ka dito sa ano ko bro, kasi ano, hindi ka nakita dito sa mga viewers.
Magandang Ayan, ako, ako po pala si Smoke uh, Creepy Ghost. Sa ngayon, uh, nagtutulungan kami sa paghahanap sa sumasapi kay Mang Kiting na si Supremo.
Huwag po mag-alala sa bawat ginagawa namin. Kami ay gumagawa po ng para manonood yung mga
Ngayon, uh, tatlo kami, uh, si Mang Kiting at saka si Smoke Creepy Ghost at saka si uh, Dokyo the Explorer.
Uh, uh, Dokyo.
Sana makita natin at huwag tayong ano, lubayan ng mga tiyanak na nandito sa paligid-ligid lang. So ayun lang po, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayong gabi, sana malutas na tong ano, uh, pumapasok sa katawan ni Mang Kiting. Makita natin yon si Supremo.
Yan.
So magandang gabi po sa inyong lahat. God bless, more power.
Bro, anong masasabi mo dun sa ano bro? Ah, tumigil ka na daw sa pagbablog bro.
Ah,
Tumigil ka na daw. <laughs>
hindi ako tumigil kasi kapag tumigil tayo hindi tayo makapaghiganti sa ano, yung mga samang uh, elemento.
Hindi natin ma, ma malipol yung mga kasamaan doon sa ano.
Oo, hindi natin maano, ma
Tumigil ka na daw kay kasi mapahamak ka na naman.
So yun mga kadol, tumitigil lang ako kapag wala nang manood. Kapag hanggat may isa o dalawa ang manonood, patuloy pa rin ako.
Tuloy pa rin.
Hmm, patuloy pa rin ako.
Hindi, si Smoke nga ano, hindi nga tumigil na halos wala na, na.
Hmm, wala nang views.
Ayan o.
<laughs> Buti na lang tumaas konti yung views niya.
<laughs> Oo nga.
Konti, konti lang rin.
Ayan si ang ano, Dokyo the Explorer.
Pero at least mayroon.
Sige. So, yun mga ka, ka, ka Smoke dyan.
Yan bro.
Ayan.
Uh, panoorin niyo po yung bawat anggulo namin at paki-subscribe po si Smoke Creepy Ghost at si Mang Kiting. Pati si Sarge.
Yun. Ayan, maraming salamat.
So, nandito kami sa bundok ngayon.
Ayan si Mang Kiting mga Lods.
Grabe, pinagpapawisan ako sa pag-akyat dito. Nakakapagod.
So yun po, sa mga viewers po ni Smoke dyan.
Ayan. Ayan, magsasama-sama kami ngayon para malutas na to.
At sama-sama kaming tatlo ngayon.
Ang haba ng pamingwit mo bro.
Mm.
Ayan o.
Grabe, ang haba oh.
So tara bro.
Sige, tara.
So mag-ingat tayo bro kasi
Sige, tara, tara, simulan natin.
So, nandito na kami sa area mga ka-explore.
sobrang delikado.
So, nagkukulitan lang kami, nagkikwentuhan dito. So, subukan na natin, simulan na natin hulhugin tong gubat na to.
So yun mga kadol, no. So mag-ingat po tayo mga kadol dahil ang dami ko yung ang dami kong natuk natuklasan, no?
So, yun, may dala pa rin tayong mga sandata natin.
So may itak po tayo.
So, si Mang Kiting may dala ding itak.
Hmm, kasi at saka ano, naiwan ko yung ano bro,
Una kayo bro, una ka
Ano na iwan mo?
yung asin.
bro, Mang Kiting.
Yung asin? Gamitan natin ng ano, mga pangmalakasang pang trip.
Kung may naalala ka sa mga daan dito bro, ah, siguro ituro mo sa amin kung saan ka dinala.
Ano bro, sobrang layo yun. Ano pa tayo, hindi pa tayo nakaabot sa ano lang ito, tiilan.
Ayun, kagubatan natin.
Pero bro, docs,
Ano yun? Ha?
tara.
Tara. May napapansin ka ba sa paligid, bro?
Parang mayroon talaga bro.
Ha?
Mayroon na.
Kunting ingat lang.
Mag-ingat tayo ha.
Ayan, bago kami lumusob dito sa kagubatan, eh, siyempre hindi natin makakalimutan na magdasal.
So yun mga kaidol, no? Sana ay walang wala pong mapahamak po sa aming tatlo dito.
Dasal kami.
At
Sa likuran ha, bantayan nyo ha.
Sige, bro.
so patuloy pa tayo paghiganti, magiganti pa tayo. Pero uh, mga kaidol, nagpapasalamat din ako na ginagamit po ni Supremo yung katawan natin. Kapag hindi, hindi, hindi po ako makikita labo dokyo. Di ba bro?
Tama, tama.
So yun.
Pinipilitan si Supremo na uh, ilabas ka. At gamitin yung katawan mo, kaya, naka, kaya nakita namin si Mang Kiting. Kasi kung tinago lang si Mang Kiting doon,
Hindi ka hindi ako na makikita.
hindi namin siya makikita. Napakasukal dito, bro.
Oh. Uy, may narinig ka na bro? May kunting ano ah, boses.
May narinig kayo?
May narinig ako.
Bro, ano yun bro?
May kakaiba na dito sa paligid, bro.
Maliit na boses to.
Kaya nga.
Ayun.
Ano, maliit?
Maliit.
Tingnan nyo rin yung mga uh, inaapakan nyo, ha? Uh, may biglang pumuklaw din ng mga ahas.
Naku, may ahas bang kalahating tao bro?
Ha?
May ahas na kalahating tao. Yung natuklasan ko doon sa kasama ni Supremo.
Ahas na kalahating tao?
Ang dami pa. Mga diablo na yun andoon. May mga sungayan pa.
Uy. Ahas na kalahating tao?
Oo. Kaya kap Oo, doon.
Yun ba ang nakita mo bro?
Ang dami. Sobrang dami talaga.
Kailangan natin mag-ingat dito.
Kaya sobrang lakas yung mga kaibigan Lasla Ram. May kasama pang kaibigan Duwindi, kaya umatras sila. Kaya hindi ako alam kung saan sila patungo. So yun mga kadol, no, mayroon na po tayong na, naramdaman o nadinig na maliit na mga busis. So hindi po tayo magkumpiyansa dahil hindi natin alam kung ano mangyayari dito. Pero tingin-tingin tayo sa likuran, baka bigla na lang tayong maano naman, no? So mayroong galit sa akin, bro.
Ha?
Yung nagalit sa akin ng isang viewers, no?
Hmm.
Wag ka lang, wag ka nang mag- manood ka lang po.
<laughs> Huwag naman, huwag. Huwag naman patigilin si Mangkiting. Kawawa naman.
Wag, wag naman, wag mo naman akong patigilan magano.
Uh, panoorin niyo lang po yung bawat upload ni Mangkiting.
Hmm.
Uh, malaking tulong na yun.
Hindi naman ako always nag, nabibihag. Siguro is bago lang po itong nanonood, bro. Kaya hindi niya, hindi niya alam na, ha?
Ano yun? Lagi nanonood yan. Concern nga siya, nga, nga siya sa'yo. Gusto niya hindi ka na mapahamak kaya tumigil ka na lang sa pag-explore bro ng Kiting.
Kaya yung nag-live po ako sa Facebook, doon pa rin.
Oh, nandun sa Facebook.
Oh my God. May, may nag-reply doon. Ganun talaga. Yan. May nag ano sa akin, may nag ah uh, ano yan bro, nanglaban na. Ayan bro.
Kumampi sa'yo.
Oh, may kumampi sa akin. Shh.
Uy.
Lah, sir bro. May nitsit mga ka-idol.
Ano yun bro?
Tingnan mo sa taas, baka ahas yun.
Ha? Ano yun?
May nitsit.
May biglang, ano no?
Ha.
Nadinig niyo?
Dinig ko.
Ano nga?
Taas sa likod, bawat gilid ha.
Lagi ko tinitingnan dito sa likod. Parang, bro, parang may boses ng tiyanak dyan sa, sa, dyan bro, sa baba.
Bro. Baba no.
Narinig mo, napansin mo? Kaya nga bro. Parang may boses ng bata. Napansin ko.
Mahina bro.
Ano nga? Saan yung banda bro? Dito ba yun?
Parang dito. Uy, uy, uy. Ito bro. Hey bro.
Bro!
Uy, ngayon, dito kami.
Saan kayo bro?
Nandito kami.
Saan ba banda yung umiyak? Ingat dyan ha.
Saan ka? Saan ka? Saan ka? Oh. Bro, bantay bro ah.
Umiyak ka naman doon. Ano yan, Kiting? May nakita ka dyan? Ingat ka ha.
May tumakbo dito.
Ha? Saan banda yung umiyak?
Ah, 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 tumalon! Tumalon bro! Tumalon!
Uy!
Ingat kayo bro, marami sila dito bro.
Ilan man?
Kanina may dito may may umiyak doon.
Parang may nagsiksik ba?
Kaya nga.
Iba yung doon sa likuran kay kaysa dito.
Oh. Mm, ha.
Kaya iba, iba yung boses.
Iba yung ano. Dito iba yung andun.
Buti na lang na napansin agad ni Mang Kiting.
Yun mga idol, dali. Dali po yung tiyanak. Yung isa. At saka may nagchitchit po.
Bro, huwag nating huwag nating layuan si ano bro. Mangkiting. Oo. Baka siya yung ano, sinusundan.
Parang ikaw yata yung pinupuntirya ng tiyanak bro.
Ha?
Kaya nga,
Parang ikaw yung pinupuntirya ng tiyanak.
Galit din sa akin.
huwag din tayo magkumpiyansa bro.
Baka balak ng Supremo na kunin ka ulit.
Hindi yan, hindi yan sila makano bro.
Hindi na yan mangyayari bro.
Hindi yan mangyayari.
Sino yan?
Hala.
Uy. Uy.
Uy.
Uy. Uy. Uy. Ingat ha. Huwag basta-basta susugod bro.
Huwag kumpiyansa bro.
Ano ba, ano ba yung narinig mo?
Ano yun?
Pilikuran bro ha? Bro ha? Ano yun bro?
Oh. Tumalon.
Ha?
May tumalon.
Hala.
Ingat kayo, andito na tayo sa teritoryo ng
Bro, uh, ingat ha dahil yung tiyanak parang ah uh, parang puso din yung yung tiyanak. Hindi siya nagpapakita ng harapan.
Kaya nga. Oh.
Wow!
Turo!
Wow! Oh! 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 Yun! Oh! Oh!
Oh.
Uy! Bro! Dito sa unahan, bro!
Oh!
Dito sa unahan! Tara!